Alright, magandang umaga mga kap. Uh, today is Sunday, March eighteen. Uh, tayo ngayon ay nasa Pampanga. Uh, at uh, bumabiyahe tayo going to uh, Samal, Samal, Bataan, no? Uh, hindi na tayo nakapag-video mula sa bahay uh, hanggang Bulacan kasi madilim pa kanina nung umalis tayo. At ngayon eh pagdating dito sa, sa Pampanga, inabutan na tayo ng liwanag. Uh, dito na tayo nag-decide na mag uh, shoot ng video. So yun nga, our video for today, meron tayong uh, pupuntahan na charity event sa may Samal, Bataan na inorganize ng ating mga kagulong. Makikipagbayanihan tayo sa Bataan. Tara! So bago tayo magtuloy-tuloy, let's roll the intro! Alright mga kap. At uh, katulad nga ng sabi ko kanina, tayo ngayon na nasa Pampanga. So andito tayo sa andito tayo specifically sa Apalit, no? Kakapasok lang natin ng Pampanga from uh, Calumpit, Bulacan. Nandito tayo sa may tulay. No, dito raw yung ano eh, yung pagka nasa Calumpit ka, yung itlog, pagtawid mo ng tulay, ay magiging ibon na. <laughs> Ebon. <laughs> Okay, corny. <laughs> Lumang joke. Matanda pa sa atin. <laughs> Anyways, so yun, uh, katulad nga rin ng sabi ko kanina, eh dadaluhan tayong uh, charity event na inorganize ng ating mga kagulong sa Bataan sa pangunguna ni uh, Cap Abel Atienza, no? At uh, nung uh, Brotherhood uh, Ah, basta, mamaya, sabihin ko na lang. Sulat ko na lang dyan kung ano yung pangalan ng grupo. Nakalimutan ko. Basta Brotherhood Humble something. Okay? So, mamaya, mala, ano natin. Sila yung nag-organize uh, ng charity ride. At uh, <clears throat> para ito dun sa kanilang uh, dalawang uh, beneficiary na mga kapatid na merong uh, malubhang karamdaman at nangangailangan ng pinansyal na tulong. So, nag-decide sila na mag-organize ng isang charity event. And at the same time, ay uh, bilang kagulong, di ba? Ay uh, atin nang pinapractice yung ating uh, pakikipagbayanihan, no? With our uh, brothers and sisters in two wheels. No? At uh, itong bayanihan na to ay uh, higit pa sa charity, kundi bayanihan uh, para din sa pagsusulong sa ating kapakanan at karapatan bilang mga riders. No? At yan ang isa sa mga sinisimulan nating uh, uh, practice, no? Alam naman natin na ang ating mga kapatid na riders ay very active uh, sa pagbo-volunteer at uh, sa mga charitable activities. At yun ay ating, uh, syempre, uh, imbes na i-criticize at wala namang masama doon, diba? So, hindi natin kinikriticize, ina-appreciate pa natin is uh, beyond charity, kundi solidarity para sa welfare and uh, rights ng ating mga kapatid na riders. Alright? So, yung buong detalye ng event, uh, i-upload natin sa Kagulong twenty twenty T V. Alam nyo naman na si Sir Don nyo ay uh, pag nag-upload ng video ay um, mostly sa mga biya, <laughs> yung biyahe, no? Sa kalsada. Nagkukwent, ang usual format natin ay nagkukwentuhan tayo sa kalsada, di ba? So, yun ang gagawin natin ngayon. Magkwentuhan tayo dito sa kalsada habang tayo ay bumabiyahe patungo sa Samal, Bataan. At dahil mahaba-haba itong uh, uh, biyahe na ito, so marami-rami rin tayong pagkukwentuhan. Lalo pa at eh, hindi tayo madalas mag-upload ngayon ng uh, ating uh, content sa ating channel dahil uh, medyo sobrang nabibisi tayo sa iba't ibang mga gawain, ano? At uh, iba-ibang mga uh, usapin. Particular sa ating kapatiran at uh, di ba nga eh, bumabawi tayo at uh, nagre-recover ng ating strength sa kapatiran dahil matagal-tagal tayong nagkasakit.
So kinakailangan nating mag-double time at mag-doble effort sa pagbawi at pagpapalakas ng ating kapatiran. At uh, ito na nga, so isa ang ating uh, pagbabalik ay uh, mas nakatuon ngayon sa organizing at pakikipagbayanihan. Okay. So ano nga bang pag-uusapan natin? Uh, time check muna. It's already uh, uh, six forty-six A M. No? Alas otso po ang kitaan dun sa sa ano sa tawag dito sa Caltex sa may Samal, Bataan. Baka malate na tayo dahil late na rin tayo umalis ng bahay eh. No? Uh, alas singko na. So kaya medyo nagmamadali tayo ng konti, pero di naman yun ano eh, nagsisimula on time, alam naman natin. No? Di man tayo hintayin sa Caltex ay uh, dediretso na tayo sa mismong event. Madali lang naman daw puntahan. Anyways, uh, yun nga, ano nga ba pag-uusapan natin? Uh, sige, unahin natin yung ano, dahil naput nung nakaraang nag-update ako sa inyo, di ba yung Vloggers Conference? Natapos yata tayo sa Vloggers Conference at yung ating uh, pag uh, launch ng ating quickie vlog na hindi pa nasusundan, no? So, yun nga, Vloggers Conference, tapos yung uh, quick yung quickie vlog natin na we're expecting na madalas tayo mag-upload doon dahil uh, uh, mabilisan lang naman yun, kaya nga quickie. At uh, yun, nasunod nitong pagpasok ng Marso, ang naging activity natin ay yung uh, KAGULONG Women's Conference, no? So KAGULONG Women's Collective, no? At uh, napakaganda na nangyari sa KAGULONG Women's Conference na yan, ang pagsusulong ng gender equality, disability, and social inclusion. So, ibig sabihin, uh, pagsasabuhay ito ng ating prinsipyo ng pagkakapantay-pantay, no? So hindi lang simpleng pagkakapantay-pantay, kundi pagiging bukas sa lahat ng mga kapatid, ano man ang inyong kasarian, status sa buhay, ano man ang inyong pinagdadaanan, at ano man yung inyong relihiyon o pampolitikang paniniwala, basta rider tayo at naniniwala na tayo dapat na isulong yung karapatan at kapakanan ng mga kapatid na riders, eh welcome tayo sa KAGULONG, okay? So yun po.
Ang uh, isa sa mga highlights ng Women's Collective uh, Declaration of Policy na ine-expect nila na kapag ka nagkongreso o nag-National Assembly ang KAGULONG, teka lang ha, medyo delicate itong daan dito, putol-putol yung daan, inelevate nila tapos putol-putol. <laughs> Okay, so saan na ba tayo? Ayun, na uh, ine-expect nga nila na sa National Assembly o Kongreso ng KAGULONG ay maging isang ganap na organizational uh, policy. Itong uh, KAGULONG uh, Declaration of Policy on G E D S I o Gender Equality, Disability and Social Inclusion. Oh, kasi yan ang diwa ng uh, ating kapatiran, diba? Yan ang pinakadiwa at pinakapuso ng ating kapatiran. Yung pagkakapantay-pantay at pagiging bukas sa lahat. Ah, nangangarap tayo ng isang inklusibo na komunidad sa riding community na walang tinatangi, lahat kasama, lahat may karapatan, walang maiiwan. Okay? So, at dyan, dyan, dyan natin na sa pakikipagbayanihan natin yan na mapapractice yung pagiging inklusibo natin. Alright! So, ano pa ba? Mm, sige. Uh, biyahe muna tayo, ano? Uh, maya-maya ng konti ay uh, babalikan ko kayo. At uh, marami pa tayong pag-uusapan, okay? Alright, so I'll be back!
Alright! Andito na tayo sa San Fernando, Pampanga, sa capital uh, town ng lalawigan ng Pampanga. So, ayun, saan na ba tayo naputol kanina? Ah, okay. So, ano ba ang pag-uusapan pa natin bukod doon sa Women's Conference? Ayun, ah, uh, itong uh, Marso din, no? Ah, uh, nakakalungkot na balita, meron pa rin talagang mga opisyal ng gobyerno na talagang mainit ang mata sa mga <laughs> riders. Kung nabalitaan nyo yung uh, uh, bagong uh, executive order ng uh, L G U ng uh, City of San Carlos sa Negros Occidental na kung saan ipinagbabawal sa kanilang lugar yung pagsusuot ng full face helmet.
What?
At dahil sa pagkakapasa ng E O na yun, no, etong C M M D A uh, through the M M C or the Metro Manila Mayor's Council ay uh, kinukonsider na dito sa Metro Manila ay iban din yung pagsusuot ng full face helmet.
What?
So, in the first place, ano ba ang dahilan ng San Carlos City kung bakit uh, ganun? No, meron silang ganun polisiya. Ah, uh, yun sa kanila, eh, Hindi naman one way dito ah. <clears throat> Anyways, eh malala daw yung uh, insidente ng patayan sa kanilang lugar na ang mga suspect ay mga motorcycle riding uh, suspects, no? Nang pumatay ay nakasakay sa, ang kriminal ay uh, nakasakay ng motorsiklo, magkaangkas, riding in tandem. So kaya gusto nila na para daw ma-identify nila lahat ng mga rider, madaling ma-identify, kita mukha, eh hindi na sila papayagang magsuot yung ating mga kapatid ng rider ng full face helmet sa lugar nila pagdadaan tayo sa San Carlos City, no? Naka half face na lang tayo. Eh kung gano'n ang purpose, malamang ipagbawal na rin yung pagsuot ng uh, balaklava o ng face mask. Uh, protection, di ba? Protection sa atin yun eh. Ako, nakabalaklava ako ngayon di dahil para magkaroon ng, uh, para lang, kasi yung iba nag uh, face mask o balaklava para yung audio maayos. <laughs> Eh ako hindi. Nagbabalaklava ako or face mask, protection ko. Mahina yung baga ako eh. Diba? Ngayon nga lang eh, medyo nasakip yung dibdib ko. No, ta hirap akong huminga dahil sa pagkakasakit ko. So, yung protection na yon, posible din na ipagbawal. Dahil nga para kita yung mukha mo, diba? Na matagal na natin sinasabi na, na yung pagbabawal ng full face helmet ay pagtatanggal ng option sa rider na mas maging ligtas siya yung dumating na aksidente, kasalanan man niya o hindi, diba? Aksidente yan eh, diba? Natin alam kung kailan darating. So, tingin ko anti-rider itong uh, polisiya na to. Natanggalan mo ng option ang mga kapatid na magsuot ng full face helmet, which is admittedly safer than the half face helmet. Though, hindi ko sinasabi na or ini, na lahat mag full face ha. So, akin sa akin, gawin nating option ang safe. Lalo na pagka long rides, di ba?
Kung saan eh dyan talaga uh, nasusubok yung ating uh, resistensya. At kapag at dyan mayroong mga hindi inaasahan. Pero di ba sa kahit naman sa mga busy streets ang aksidente eh, di natin alam kung kailan darating. Di ba? So it's a protection eh. Yung pagkakaroon ng full face, pagsusuot ng full face helmet. Oh. At uh, mas uh, dagdag protection kaysa sa half face. So yun na nga po. Eh, nananawagan po ako sa Metro Manila Mayor's Council. Eh, sana naman na uh, wag na, wag na lang i-consider yan. Kasi papalag talaga tayong mga rider dyan, lalo na dito sa N C R. Eh, ng San Carlos City ay naghahanap na rin ako ng pagkakataon paano sila masusulatan para yung kagulong makapagpahayag ng disappointment and frustration sa ginawa nila. Na hindi, hindi namin alam kung kinonsulta ba nila yung mga riders sa lugar o pumayag ba yung mga riders. Hindi natin alam eh. Pero pumayag man o hindi, that kind of policy is not good for us riders. Unsafe. No, natanggalan mo ng uh, uh, protection, dagdag protection yung ating mga kapatid. Isa pa, eh, effective ba? Diba? Tanong natin, effective ba yung ganyan? It will not solve crimes. It will not solve the problem. Kasi bakit? Naglagay ka ng polisiyang ganyan, lahat ng rider, dinamay mo. Na parang sinabi mo na rin na lahat ng rider suspect. Diba? Hindi maganda. Diba? At maraming paraan para masolve ang ganyang klaseng problema. Isa na dito, yung lagi nating sinasabi na police visibility. Diba? Yun ang ano dyan. Yun ang uh, isa sa mga pinaka-effective na solusyon. Criminals will uh, hesitate to do their plans, their objectives, kapag uh, nakakita sila ng pulis sa kalsada. So, yun ang ano, yun ang katotohanan. Diba? At isa pa, yun nga, uh, isang, ako, compromise ha, kung talagang ganyan kainit at ganyan katindi yung sitwasyon sa isang lugar, Dagdagan ng checkpoint sa lugar. Tapos, amenable ako, amenable ako na kapag uh, pinahinto ka sa checkpoint, total, nakahinto ka naman, we can remove our helmet at makita yung mukha natin. Picturean pa nila tayo kung gusto nila. Diba? Walang problema kung pipicturean pa nila tayo. As long as, uh, yun nga, as long as hindi ka tinatanggalan ng option to wear the full face helmet. Diba? Kasi sino ba? Ma-identify mo ba yung kriminal na naka half face helmet eh tumatakbo na mabilis yung motor? Sige nga. Diba? Hindi doon eh. Hindi mo makikita. Hindi, hindi mo basta makikita yung mukha ng rider. Basta naka-helmet. Diba? Tapos yun pa, diba? Dahil naka-face mask, naka-balaklava. So, it's a stupid law for me. It's a stupid policy. Kaya sana naman ma-reconsider yung policy na yan sa San Carlos, uh, Negros Occidental. And at the same time, eh, wag, eh, wag na rin i-consider ng, ng uh, tawag dito, ng M M C, ng Metro Manila Mayor's Council. No, ng Metro Manila Council yung uh, ah, ganyang klaseng polisiya. At gawin dito sa N C R. Ay naku po. Maghahalo ang balat sa tinalupan mga kapatid. Maka, makaranas na naman tayo ng sunod-sunod na unity ride niyan. Diba? Okay. So mga kapatid, balikan ko na lang kayo. At tayo po ay uh, kailangan mag-focus sa pagra-ride dahil nandito tayo sa may Jose Abad Santos Highway. Medyo mabilis ang mga sasakyan dito. Kailangan natin sumabay ng konti at para makarating na rin tayo on time, no? So, ganun na lang po muna. Sa susunod na yung ibang mga topics, no? Para makapag-focus tayo. At uh, balitaan ko kayo. Uh, kuha tayo ng konting uh, footage para makita nyo kung ano nangyari dito sa ano, sa event na ito. And then, yung full details, yung full uh, coverage sa Kagulong twenty twenty T V natin, ano ha, uh, panoorin. So, uh, basta like, share, and subscribe tayo sa ating channel para updated tayo sa lahat ng happenings at mga pangyayari uh, dito sa inyong Ser Don T V. Okay, so uh, see you around, and uh, this is your Ser Don signing off.
But when I look in the mirror, I don't.
Love everything I see. Swoopy hair, glasses, and those big long chipmunk cheeks. Couldn't run a marathon, but I could sometimes sing in key. I'm like a large pizza with extra cheese and extra meat. But I still go to the gym every day. But when I get home, the sweets are calling my name. I got a dad bod. Dad bod, yeah. I got a dad bod. Dad bod, yeah. I could be like one of those dudes on the cover of magazines. But I'm more like a linebacker, minus the skill and the green. I wear black all the time 'cause it hides my funny shape. But even in pictures, I'm still stuck in a bigger frame. Some people just say overweight, but thank God someone came up with this phrase. They call it dad bod. Dad bod, yeah. I got a dad bod. Dad bod, yeah. Bod, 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 bod. Bod, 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 bod. Bod, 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 bod. Bod, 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 bod. Bod, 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 bod. Bod, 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 bod. D A D B O D. What's that spell? Dad bod. I said D A D B O D. What's that spell? Dad bod. I said D A D B O D. What's that spell? Dad bod. Bod, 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 bod. Bod, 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 bod. Bod, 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 bod. Struggle with it all my life and probably always will. But I'll just keep on running on the treadmill. I'm not making excuses, I'm not looking to pass the blame. But now that I've got my baby boy, I think I'm allowed to say that I've got a dad bod. Dad bod, yeah. Got a dad bod.
Dad bod, yeah. I got a dad bod. A dad bod, yeah. I got a dad bod. Dad bod, yeah. Got a dad bod.